Hello, hello mga person! So, for today's video, for today's ganap, maaga nga kami gumising dito sa Tagaytay dahil maaga nga kami pupunta ng Laguna. Actually, hindi nga pala kami nakatulog dahil itong si Baby Ellery ay tulog manok lamang at mukhang namamahay nga kaloka. Pupuntahan niya pala namin ng tatay ng Daddy Gerson nyo sa Laguna dahil magbe-birthday nga siya. At eto na nga rin na magiging first time ni Baby sa Laguna. Sa mga oras na yan ay kakagising lang talaga namin at busy na nga ang lahat sa paggagayak para sa pagpunta namin sa Laguna. Nagsiligo na nga sila pero kami nila at Chelsea nyo ay hindi na muna kami naligo dahil hindi namin kaya yung lamig ng tubig dito sa umaga. Sabi nga namin ay doon na kami sa may Laguna maliligo. Nakabis na rin pala tol si Baby Ellery at hindi ko na nga rin siya pinaliguan baka sipunin pa. Hindi ko nga mailapag tong si Baby Ellery dahil nga magdamag nga siya nagligalig at namamahay nga yata. At eto na nga mga person nandito na kami sa sasakyan at pupunta na nga kami sa Laguna. Sakalang tumahan ng Baby Ellery nung umaandar na yung sasakyan. Iniisip talaga namin na baka nalalamigan lang siya dito sa Tagaytay kaya baka pag sa Laguna ay tatahan na to at hindi na siya magliligalig. Mabilis nga lang din ang biyahe namin from Tagaytay to Laguna dahil dito nga kami nagsha-shortcut sa may kasili. Halos wala pang pa isang oras ay makakarating na kami doon. Wala ring traffic at talagang dire-diretso ang takbo ng sasakyan kapag sa kasili kami dumadaan. Tuwing nadaan nga kami dito sa kasili ay parati naming nadadaanan itong mansyon ni Marcos. Pero sa tagal-tagal na nga namin nagpapabalik-balik from Laguna to Tagaytay ay hindi pa ako nakakapagpa-picture dito sa bahay ni Marcos na pagtanto-tanto ko lang ngayon. May mga nagsasabi nga na marami nga daw multo dito kaya naman yung mga unang araw ng pagdaan namin dito ay takot na takot talaga ako at nakapikit pa ang mata ko habang nagdadasal. Maliit pa lamang kasi ang ate Chelsea nyo ay pabalik-balik na talaga kami from Tagaytay to Laguna gawa na nga ng kapatid ng Daddy Jerson nyo. Madalas nga noon ay nakamotor pa kami kaya nakakatakot talaga at inaabot pa kami ng gabi. Sabi ko nga sa inyo malapit lang yung shortcut na yun kaya andito na agad kami sa lubang ito na yung sinasabi ko dito sa maykan lubang Laguna. Dito nga pala kami mga person nakatira dati. Nung hindi pa kami nakakabili ng bahay sa may Santo Tomas, Batangas. Dito na rin talaga ako lumaki. Parang ito na nga yung pinakaprobinsya ko. Nakakamiss nga mga person kahit malayo na ako. Ang dito pa rin ang isip ko. Parang gustong gusto ko pa rin umuwi dito sa lugar na to. Dito kasi masanay na sanay na talaga akong gumalaw at gamay na gamay ko na lahat. Pero napalayo nga kami ng pagkuha ng bahay dahil sinamantala na namin yung opportunity na makakuha ng murang bahay at afford ng aming bulsa. Hindi naman makakapansisi pero at least kahit papano ay may sarili na kaming tirahan kahit hulugan pa. At eto na nga mga person nandito na ako kung saan talaga mas malapit yung tinitirahan ko dito. Nakakamiss lalo mga person na re ko yung mga moment na nandito pa ako. So, gusto ko talaga ang umuwi at makapagbakasyon dito dahil matagal-tagal nga akong hindi nakapunta dito. Siguro man sa go lang naman dahil nga nanganak pa ako at nagbuntis. At eto na nga mga person, nandito na nga pala kami sa lugar kung saan nakatira ang tatay ng Daddy Jerson nyo. Celebrate ka namin kasi yung darating niyang birthday ng mas maaga pa para naman kahit papano ay napuntahan namin siya. At eto din ang first time na ni Baby Ellery dito at first time niya nga rin mamimit ang lolo niya. Hindi ko na nga pala naidaan si Baby Ellery doon sa tinitirhan namin dito. Kasi naman mga person, ang ligalig talaga ni Baby Ellery kahit daladala -dala namin itong rocking chair niya. ba diba? ayan tulog siya ngayon. Tasmaya, maya maya lang ay gising na uli yan. Mabuti na lamang andito ang mga ate niya na pinsa niya na masipag maghele sa kanya. At least hindi ako masyadong nangangalay kakahele-hele sa Baby Ellery. At tingnan niyo naman mga nakaabang pa nga sila sa paghele dyan. Salitan daw sila mga moment na yan ay nawili muna siyang magpakarga dito kay Ate Mika, di ba? Walang kaligali-galig. At eto na nga mga person dahil marami pa nga kay Baby Ellery, sinamantala ko na nga ang pagkain itong ice cream. Kaya nga lang maya, maya lang mga person ito na nga nagmuryot na naman ng Baby Ellery. Kaya pinahawak ko na nga muna kay Daddy Jerson habang nakain ako ng ice cream. Maya-maya nga lang ay nagpa-order na sila nitong pansit at magkakainan na nga kami. Malangaw nga rin pala dito ngayon mga person na ko doon lang sa amin sa may Santo Tomas. Kahit saan niya siguro ay malangaw ngayon gawa ng tag-ulan ano? Eto na nga kaming lahat at bising bising -busy na at kanya-kanyang pagsasandok dito sa may pansit na ito. Grabe ang sarap din ng pansit na, na order nila at papartneran pa namin itong vans. Merienda na nga pala namin yan sa mga oras na yan dahil tapos na nga kami magtanghalian. Hindi ko na nga lang na video. Hindi ko nga rin pala nakasalubo eh, mga prince ko dito. Sayang nga dahil kulang na kulang talaga sa oras. Balak nga muna sana namin dito muna kami mag stay kahit 2 days dahil may dala naman akong damit ni baby. Pagkatapos nga namin magkainan ay bumalik na nga ako dito sa kwarto at pinatulog ko na uli si baby Ellery kahit papano ay nakaidlip na uli siya. Kaya alam mga person na basa nga siya bigla siyang lumungad kaya naman binihisan ko na muna siya at pinagtamit ay baka masakit nga ang chan niya. Grabe, hindi talaga nakakatulog ng ayos ang baby Ellery nyo mula kagabi pa doon sa Tagaytay. Pagkatapos niya mag-tummy time ay nagligalig na nga ang baby Ellery at ayaw matulog. Kaya naman nagdesisyon na kami na uuwi na lang kami ng Santo Tomas Batangas ngayon baka nga naninibago siya. Panay nga ang tingalan niya at tingin sa kisame siguro namimiss niya yung kisame naming puti. Grabe yung ganitong edad pala, one month na baby ay pwede na ring mamahay ano? Hindi ko nga kasi na-experience kay Ati Chelsea nyo at kay Ate Angel na mamahay sila. Kaya naman nanibago talaga na naman ako dito kay Baby Ellery. Ang dami ko talagang na-experience dito kay Baby Ellery na hindi ko na-experience sa mga unang anak ko. Pagka-uwi nga namin dito sa Batangas ay grabe mga person na katulog na nang ayos ang Baby Ellery. Sadyang namahay lang siya doon kaloka. Hanggang dito na lamang babu.